Good morning! Dito na naman tayo sa ano, sa ilog ngayon, no? Kararating ko lang dito sa ilog, may ano, magawa tayo ng daanan dito puntang kabila. Kasi may mga palm oil pa sa kabila, no? So ngayon repair natin yung mga daan. Alisin muna natin yung mga bato, malalaking bato para makagawa tayo ng maayos. Eh, kasi kapag dito tag-ulan, hindi na ito ma-repair. Hirap na tayo maka-repair, malalim ano, malalim na ang tubig. Ito yung ginagamit na unit natin ay Hitachi, Hitachi one thirty five G model two thousand one. Yon, pinaka magandang mo, ano, model to sa ngayon na taon. So, ang ganda tingnan, no? Kinabitan ko ng tinted na maitim, di, di talaga mainit. Oh, itim, di pa tayo makita ng mga unggoy sa loob. Kasi dito mga kabakit, puro mga unggoy na yung nakatingin sa akin dito. Wala akong kasama, mag-isa lang ako. <laughs> Umaga hatid, hapon naman tayo kunin, no? Oh, hirap talaga dito mga kabakit dahil magradyo ka, walang station, walang ano, walang istasyon kasi sobrang baba to dito sa ilog na, walang istasyon makuha dito. Walang signal, di ka maka-Facebook. Eh kung magpahinga ka, tapos ng kain, ah, tulog na lang agad. Eh minsan di pa tayo makagising dahil sa sobrang sarap ng tulog, no? Eh mag-isa lang, wala naman magising sa atin. <laughs> Ay, pero mga ano, eh binidyo ko lang to para may remembrance din ako, no, sa unit ko sa Sinpo. Sinpo Plantation. Pang-apat kong unit sa Sinpo to. Ah, sa loob ng fourteen years ako, ito ang unit na pinakahuli na gamit ko, no. Tagal-tagal rin ako sa Sinpo Plantation, fourteen years, isipin nyo, no. Tagal yan, binata pa ako, eh ngayon dalawa ng anak ko. Relax naman talaga ang trabaho dito kasi plantation eh, hindi tulad sa rental. Dati sa rental ako ay sigurado. Sigurado sakit atong ulo natin araw-araw, pati katawan. Dahil papalakasan kasi kung sa ano, rental. Eh kung dito sa plantation tulad na sa amo ko, eh relax relax lang, repair ka ng daan, yung mga ano lang, maintenance lang, mga tulay, ganun lang araw-araw. Tsaka wala namang istorbo tayo magtrabaho kasi hindi naman tulad sa project, daming istorbo, daming tao. Dito mag-isa ka lang. Kahit anong kayurin mo, pwede. <laughs> So dito muna tayo ngayon sa ano, pahinga muna tayo, no? Alas dose na kasi. Ah, pagtapos kain, ah, tulog na lang, no? Wala namang iba magawa. Ito unit ko, nakabalot pa to. Isang buwan pa lang to, ano, galing ng kasa. Yan, may balot pa yan. Smooth talaga gamitin yung bako na to. Brand new, brand new kasi branded pa naman Hitachi. Galing buo, galing Japan to talaga. Oh, ang ganda. May mga ano pa. May bakal pa sa harap. Hindi ka talaga takot kung magtulakan tayo ng mga kahoy. Yon. Kape-kape muna tayo. Ang ganda naman talaga ang lugar na to. Ngayon lang din ako nakatagos dito na daan na to. <laughs> Kasi yung plantation ng amo ko doon, dami. Eh, palagi lipat-lipat. Pero sa lugar na to, area na to, ngayon lang ako nasabak, nasabak dito ngayon. Sabi daw may one hundred hektarya pa daw sa kabila. Kaya nga ayusin namin yung mga daan para pwede natin ma-harvest yung mga palm oil doon sa loob. Mga unggoy lang mga kasama ko dito kapakit. Walang iba, kundi unggoy. <laughs> Unggoy lang talaga. Unggoy, unggoy. Walang tao dyan! Delikado.